Isang matinding dagok sa China ang dumating ngayong taon. Ang India, isang kapwa makapangyarihang bansa sa Asia, ay nagbigay sa Pilipinas ng isang napakabigat na sandata laban sa sinuman na magtangkang lumaban sa ating teritoryo. At syempre, hindi natutuwa ang China dito. Ano nga ba itong makapangyarihang sandata na ito? Bakit galit na galit ang Beijing sa hakbang na ito? At paano nito mababago ang depensa ng Pilipinas laban sa mga bantang panlabas? Ka-curious, dumating na ang BrahMos Missile System sa Pilipinas, isang makapangyarihang sandata mula sa India. Ang missile na ito ay isang produkto ng joint venture sa pagitan ng India at Russia. Hindi ito basta-basta dahil kaya nitong lumipad ng Mach three na tatlong beses na mas mabilis sa tunog. Anong ibig sabihin nito? Simple lang, ang sinumang kaaway na tatangkaing tayong salakayin ay mahihirapang iwasan ito. Bukod pa riyan, ang missile system na ito ay land-based. Ibig sabihin, ito ay isang matibay na depensa laban sa mga barko o anumang banta sa ating teritoryo, lalo na sa West Philippine Sea. Ngunit hindi lang po iyan ang dahilan kung bakit galit na galit ang China. Ka-curious, matapos po mailabas ang balita tungkol po sa pagdating ng BrahMos missile sa Pilipinas, agad na nag-react ang Beijing. Hindi sila natutuwa dahil tila isa itong malakas na sampal sa kanilang agresibong aksyon sa South China Sea. Noong twenty twenty-three, naglabas po ang China ng isang bagong standard map kung saan isinama nila ang halos buong West Philippine Sea sa kanilang teritoryo gamit ang ten dash line. Ngunit hindi lang Pilipinas ang nag-react, pati na rin po ang India. Dahil po sa mapang-angking kilos ng China, nagkaisa ang dalawang bansang ito upang pagtibayan ang kanilang depensa at ugnayan. Sa madaling salita, ang hakbang ng India ay isang matinding pahayag. Hindi namin hahayaan apihin ang Pilipinas. Hindi lang po sa missile system tumutulong ang India sa Pilipinas. Sa loob po ng maraming taon, naging matibay ang relasyon ng dalawang bansa sa iba't ibang larangan. May mga ginawang joint naval exercises ang India at Pilipinas upang mapalakas ang ating kakayahan sa depensa. Sunod dito, ekonomiya at teknolohiya. Bukod sa military aid, nagbibigay rin ang India ng tulong sa iba't ibang sektor tulad ng edukasyon at teknolohiya. Sunod dito, pagpapalakas ng ugnayan. Ayon sa mga survey noong twenty twenty-three, ang India ay isang pinaka-preferred alternative partners ng mga bansa sa Southeast Asia. Kung tutuusin, parang sinisindihan natin ang ilaw sa dilim. Sa gitna po ng patuloy na pagbabanta ng China, mayroon tayong bagong kaalyado na handang sumuporta sa ating laban para sa soberanya at kalayaan.
Ngunit mga ka-curious, hindi po sapat na may BrahMos missile lang tayo. Ayon nga sa mga eksperto, dapat itong gamitin ng may tamang strategic plan at operational design para masiguradong magiging epektibo ito sa aktwal na laban. Ayon nga po kay Joshua Espina ng International Development and Security Cooperation, hindi lang sapat ang pagkakaroon ng missile system. Kailangan ding magkaroon ng malinaw na estratehiya para sa ating depensa. At dito po papasok ang hamon. Kaya ba nating i-maximize ang sistemang ito upang tunay na maprotektahan ang ating bansa laban sa sinumang sumasakop sa ating teritoryo? Ka-curious, hindi na po ito biro. Pumasok na tayo sa supersonic age ng modern warfare. Ibig sabihin, hindi na tayo basta-basta mahina sa larangan ng depensa. Ayon nga po kay National Security Council spokesperson Jonathan Malaya, ang pagdating po ng BrahMos ay isang patunay na handa ang Pilipinas na protektahan ang ating teritoryo. Ngunit hindi na natin ito kayang gawin ng mag-isa. Kailangan natin ng malakas na suporta mula sa ating gobyerno, militar, at syempre, tayong mga mamamayan. Ka-curious, isa pong malaking pagbabago ang nangyayari ngayon. Hindi na po tayo basta-basta kayang tapakan ng kahit sino mang bansa. Ngunit ang tanong, handa ba tayo sa mas malaking laban? Ang suporta po ng India ay isang mahalagang hakbang, ngunit nasa atin pa rin ang desisyon kung paano natin ipagtanggol ang ating bayan. Kaya naman, patuloy po tayong maging mapagmatyag at ipaglaban ang ating karapatan. Kung naniniwala po kayo na dapat nating ipaglaban ang ating soberanya, i-comment niyo po sa ibaba ang inyong suporta sa ating mga hakbang sa Pilipinas. Ka-curious, hindi lang po ito simpleng balita tungkol sa militar. Ito po ay isang malalim din na usapin sa pananampalataya, moralidad at espiritual na laban. Habang binibigyan ng India ng makapangyarihang BrahMos missile ang Pilipinas upang ipagtanggol ang ating soberanya laban sa pang-aapi ng China, mas malalim po na kwento ang nangyayari sa likod po ng labang ito. Ang labang hindi lang lupa, kundi sa espiritual na mundo na rin. Bakit ba may mga bansang nagtatangkang sakupin tayo? Ano ang tunay na dahilan sa likod ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea? Ano ang mensahe ng Diyos sa atin sa pamamagitan ng pagbuhos ng suporta ng India? At paano natin ito dapat makita sa lente ng ating pananampalatayang Katoliko at sa tinatawag nating spiritual warfare? Marami pong Pilipino ang nakikita ang labang ito bilang isang pagtatanggol ng teritoryo laban sa dayuhang kapangyarihan na totoo rin naman. Ngunit kung titingnan natin sa biblical po na perspective, ang anumang laban sa mundo ay may espiritual na ugat. Sinasabi nga ni San Pablo, Ephesians chapter six verse twelve, tayo nakikipaglaban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan.
Kung ang tunay na laban ay espiritual, paano natin ipaglalaban ang ating bansa sa paraang makadiyos? Hindi sapat ang armas o diplomasiya lamang. Dapat nating gamitin ang ating pananampalataya. Ito ang dahilan kung bakit ang suporta ng India ay maaaring isang pagpapala mula sa Diyos upang protektahan ang ating soberanya laban sa kasamaan. Sa kasaysayan po ng Biblia, maraming beses nang ipinapakita ng Diyos na pinoprotektahan niya ang kanyang bayan mula sa mga dayuhang sumasalakay. Halimbawa na lamang po, ang pagtatanggol ni Haring David laban sa mga kaaway ng Israel, First Samuel chapter seventeen. Ang pagtulong ng Diyos sa hukbo ni Gideon laban sa Midianites, Hukom chapter seven. Ang tagumpay ng mga Israelita laban sa mga pagsakop sa pangunguna ni Josue sa Josue chapter six. Mahalaga po ang pagpapalakas ng ating depensa. Ngunit higit sa lahat, dapat tayong manalig sa Diyos. Katulad nga po ng sinasabi in Psalms twenty verse seven, ang iba ay nagtitiwala sa kanilang mga karwahe at ang iba ay sa kanilang mga kabayo. Ngunit tayo ay mag-aalala sa pangalan ng Panginoon nating Diyos. Ang BrahMos missile ay maaaring isang napakalakas na sandata. Ngunit mas makapangyarihan ang panalangin at ang ating pagtitiwala sa Diyos. Hindi tayo dapat umasa lang sa military aid kundi sa tunay na proteksyon na nagmumula sa Panginoon. Ang India po isang bansang may matibay ding laban kontra sa China. Maaring ginagamit po ng Diyos bilang instrumento ang katarungan upang protektahan ang ating bansa. Sa Biblia po maraming pagkakataon na ginamit ng Diyos ang ibang bayan upang parusahan at ipagtanggol ang kanyang bayan. Halimbawa na lang po, ginamit niya ang Haring Ciro ng Persia upang palayain ang Israelita mula sa pagkakaalipin sa Babylonia. Posible kayang ginagamit ng Diyos ang India upang bigyan tayo ng lakas upang tumayo laban sa pag-aapi? Ang Catholic Social Teaching ay nagtuturo rin po na ang pagtatanggol sa bayan ay isang moral na tungkulin. Sinasabi nga po ni Pope John Paul the Second, ang bawat bansa ay may karapatang ipagtanggol ang sarili laban sa hindi makatarungang agresyon. Ang BrahMos missile po ay hindi para sa pagsisimula ng digmaan, kundi bilang isang puwersa ng pagpipigil laban sa kasamaan. Sa likod po ng tensyon ng South China Sea, may isang mas malaking laban, ang laban ng kabutihan laban sa kasamaan. Sa Biblia po, ang mga bansang lumalaban sa kalooban ng Diyos ay palaging nagdurusa sa huli. China bilang modernong Babylon, sa aklat po ng pahayag, inilarawan ang Babylon bilang isang makapangyarihang imperyo na sa huli ay babagsak dahil sa kanyang kasakiman at paglapastangan sa Diyos. Ang ginagawa ba ng China sa South China Sea ay isang manifestasyon ng kasakiman at kawalan ng hustisya?
Kung gayon, siguradong darating po ang hustisya ng Diyos. Sinasabi nga in Psalms thirty-seven verse two, hindi magtatagal ang masama. Tulad ng damo, sila'y malalanta. Tulad ng luntiang halaman, matutuyo agad. Hindi sapat na umasa tayo sa lakas ng ating militar. Dapat ipaglaban natin ang ating bansa sa, sa pamamagitan ng pananampalataya. Paano? Manalangin tayo para sa ating bansa. Ang tunay po na tagumpay ay nangangailangan sa Diyos. Gaya ng sinasabi sa Second Chronicles chapter seven verse fourteen, kung ang aking bayan na tinawag sa aking pangalan ay magpakumbaba, mananalangin, hahanapin ang aking muka at tatalikuran ang kanilang masasamang lakad, kung magkagayoy diringgin ko mula sa langit at patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Sunod po dito, magkaisa po tayo. Ang kahinaan po ng isang bansa ay nagmumula po sa kawalan ng pagkakaisa. Sabi nga po ng ating Panginoong Hesukristo, ang bawat kahariang nahahati laban sa kanyang sarili ay mawawasak. Matthew chapter twelve verse twenty-five. Sunod po dito, humingi tayo ng gabay sa simbahan. Dapat tayong sumangguni po sa mga lider ng ating pananampalataya upang tayo ay gabayan sa tamang desisyon sa harap ng mga ganitong krisis. Kaya ka-curious, ang laban natin ngayon ay hindi po sa geopolitics. Ito po ay isang spiritual warfare. Hindi natin kailangan matakot sapagkat ang Diyos ay nasa panig ng katarungan. Ang BrahMos missile ay maaaring isang sandata ng depensa, ngunit ang ating tunay na kalasag ay ang pananampalataya, panalangin at pagtitiwala sa Diyos. Kaya nga mga ka-curious, magkaisa po tayo, magdasal at ipaglaban ang ating bayan hindi lang po sa lupa kundi sa langit din. Huwag pong kalimutan na i-like at i-share at mag-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang talakayan. God bless Philippines.